Kasi yan.
Marami ko na naging dito.
Isda mga kamising.
Ino, dalawa, tatlo, tatlo.
Sagisi na oh. Ang laking sagisi oh. May maya.
Ayun, laki oh.
May maya pa.
Woo! Maya maya.
No, ang laking maya-maya oh.
Butok no?
Ah, grabe.
Ala nyo ah.
Ay, maya-maya puro.
May maya pala yun.
Puro maya-maya. Ah, grabe maya-maya mga kamising.
Ang kalaya.
Ayan oh.
Okay, angat pa, angat pa.
Dagdag tayo maya-maya. Pinango namin tong fourteen traps mga kamising.
Oy, huwag mo akong ipit.
Nandito kami sa ayun, harap ng barangunan. Dinayuan namin.
Baka mabasa tayo.
Ayos, maya-maya.
Unang trap pa lang.
Ah, okay.
Unang trap pa lang natin mga kamising.
Ako na. Neng, dyan neng, doon na neng.
So meron tayong naiwang thirteen traps pa.
Bagong umaga, bagong pag-asa.
Ayos. Umagang umaga. Dalawang maya-mayang malalaki.
Napa yan, napa dito.
Meron pa isa?
May pag-asa na.
Napa dito,
Na.
Ah, binigyan tayo ng pag-asa.
tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Tara.
Sige.
Ay, puti.
Ay, ala, grabe, ang dami pala niya, no? Ala, lipte.
Sige, angat, angat. Angat, tatlo.
Woo! Ang dami!
Ala nyo ah. Ala nyo lang yun.
Ayan, oh.
Sige, angat.
Ah, dito, dito.
Diretso.
Ayun na, mga kamising.
Diretso. Diretso.
Simula na!
Oh, simula na.
Di pa.
Atak.
Uno, dos,
Eh,
Ayun, ayun, oh.
tres!
Up.
di pa.
Kalma lang, abridan.
Bira, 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 dos.
Abridan.
Isa, isa,
Ganado!
Hindi na, di na plihan, bay, di na plihan.
halo sa ito.
Tiklis, tiklis.
Eh.
Bra.
Uno, dos, tres!
Ayun, oh.
Angat, angat.
Limang piraso, mga
Sige, angat yan.
Dos,
kamising.
Hey.
Angat, oy, angat.
Angat, angat.
Yeah.
Hey, hey, dos.
Tres.
Yan pa.
Iba, iba, iba.
Ayan, mga kamising, oh.
Okay na yan.
Iyo.
Tanggalin mo na itong isda.
Sige, pati, pati, pati.
One, two, three, four,
Yeah.
Uno, dos, tres!
five.
Ala, kalampas.
Limang piraso.
Sige lang, sige lang.
Ayan, patay sa ilalim. Laglag, laglag yung isda. Oh.
Ayan.
Wait lang, wait. Wait lang. Wait lang ito ya.
At nasakit yan ang kan. Kasi. Oh, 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 open sesame. Open sesame.
Na!
Ayan.
Na!
One,
One.
One. Two.
two, three,
One and a half.
Three.
Eh.
Ay!
Oh, lal, makan.
Nipa, nipa.
Four.
Four.
Shoot.
Five.
five. Yun.
Ito, ito, lalay ya.
Alay, alay. Limang piraso mga kamising. Isang malaking trap.
Ya, yun pa naman dahil.
Wala nang. Uy, magkabo.
Malalaki pa.
Saan na ba mo pag sampa?
Alay.
Meron, meron?
Wala.
Ah.
Okay.
Ay.
Ayun o, sa gilid o, ayun o, ayun o.
Ayun, ayun oh. Kiyampaw na ito.
Ang daming itlog.
Tignan Parang mayroon sa
Yampi.
Wow, ko kakuha ni no.
ilalim mo.
Ay, may pugapo.
Pugapo eh, pugapo.
Pugapo yata sa ilalim?
Pugapo.
Saan sa ilalim?
Ayun ang pugapo.
Andun, dun, dun, dun yan.
Ayun ang pugapo. Ayun ang pugapo nga, pugapo.
Parang mayroon sa ilalim mo. Malaki.
Pugapo.
Malaki.
Pugapo nga.
May malaki mga kamazing.
Hee, pugapo.
Pugapo ba yun? Parang bumo.
Pugapo, pugapo ni, pugapo.
Pugapo, pugapo, pugapo.
Lungnos, lungnos.
Pugapo.
Di, wa man bula.
Bakit hindi siya nag...
Bula.
Lungnos emperor.
Pugapo yan. Ayun ang pugapo, ayun oh.
Ay, hindi
Hindi ang pugapo. Ay,
Ay,
pula.
kubutan.
kubutan.
Tauban mga kamazing.
Kubutan. Gigil tuyok tuyok.
Ano may tauban? Tauban, no?
Ano ang mga itlog niya?
Ah. Itlog, itlog, itlog.
Kasawang tauban.
Oh. Itlog ng tauban.
Isa lang.
Isa lang.
Angat mo na, angat mo na.
Sige, taas na.
Yun na. Ay, bula na yung tauban mga kamazing.
Tauban, kiampaw.
Tauban.
Rin.
Kubutan. Huli. Tauban.
Malapit sa bawon mga kamising.
Maraming kiyampa oh.
Okay, may mga kinto.
Di ba yung sundang, be?
For the first time. Kahuli ng tauban.
Silyo.
Kutsilyo, naro sa luyo sa puti nga kwan. Baldi tayo, nasa M T L.
Ah, ito na.
Pati Mark. Ito na mga kamising. Yun oh, tauban. Ala ka, ata.
Oy, oy.
Mimic octopus.
Ata na buhon.
Pato niya dyan.
Puti agad mga kamising oh. Sa gisi.
Kulang mo yan.
Hmm, sa gisi? Ano to?
Ilog. Sige sini, sige sini. Taas.
Isda yan, isda. Malaki.
Ublong. Ublong.
Sige si.
Ublong.
Ublong. Si. Ah, ublong yun.
Ublong nga, ublong. Kumpres, kumpres. Ublong mga kamising. Ublong mga kamising. Yun. Ah, ublong.
Nylon.
Eh?
Di na ibuya dito na. Katong tambod na ako ganyan.
Oh, pwede na.
Ito tapi.
Ayun ako, kuha itong P C na, na dito sa What?
Ha? Ayun.
Ah, survive pa yan, survive pa yan, buhay. Ah, tungol. Wow.
Ito ano buang.
Sabi mo, ito mo na.
Kailangan yung makuha ko lang eh. Kabila tao. Nagdinga na ako sa ata. Lutam sa ata, nagdinga.
Pam pam.
Pam pam. Para pa pa pam pam. Koy, area yan kuan ko.
Yan na.
Bulo pa.
Ay!
Uy, lak.
Pakol, mangkol!
Kapakol ka ha?
Oh, sa dili pa kol oh. Oh, sa dili pa kol.
Pustanay na pod.
Oh.
Na pod, napustanay
Oh, bugapo, kol, bugapo!
Pakol.
nigabot wa.
Pakol, mangkol!
Ah, dili pa kol. Allah, dili pa kol. Allah ka, Allah ka, dili pa kol.
Okay, kiampaw.
Ay, kiyampo, mangkol.
Kiampaw.
Pakol.
Kiampaw do ko tulo.
Mo ni bolo. Kaya pa isda sa law.
Umot lang na po.
Ito yung bolo ni.
Kiampaw, pakol. Ayun.
May maya? Kubutan, may maya,
Oh, may
Ah.
yan na!
maya, maya maya mga kamising.
May kubu may kubutan pa rin isa, oh, yan oh, kubutan yan.
Diyan pa kol. Dito, dito.
Isa, kubutan.
May tauban? Tauban?
Gigi. Angat, angat, angat.
Tauban na naman daw mga kamising.
Dami laut.
Kiampaw, la grabe kiampaw.
Tayo natin yung ano yan.
Grabe.
Ito, bagsak niyo lahat dito.
Grabe, kiampaw mga kamising. Pero may maya-maya, yun oh.
Kaya ko lang ano.
May maya-maya mga kamising, tapos kiampaw. Mart, baka makawala pa Mart. Oh.
Eh, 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 payaboy, payaboy, payaboy.
Yebo, yebo.
Ya, bye.
Yo, sayang isda.
Ha?
Sige, tingnan mo sayang, bay.
Binalon.
Gilid lang.
Eh.
Sige, sige.
Ano ikaw ito? Oh, wa.
Oh, dami.
Oy, oh.
Igles, igles. Igles.
Yo.
Yan, bay.
Kuya bawa ko.
Ana.
Ha?
Talang, bigal.
Lima.
Oy, layari kapaka na.
Unom. Ah!
Terus.
Grabe.
Bol. Bitawan natin ito mga kamising.
Yan na. Amazing. Unan.
Oh, maya-maya na naman, maya-maya, dalawa.
Dami ah. Dami ah.
Dalawang piraso maya-maya. Dalawa, mayroon pa isa. Oh.
Pinagilid mo.
Maya-maya na naman oh. Dalawa. Maya-maya mga kamising.
Ah!
Uy, uy na.
Ah, kamu to, kamu to, kamu to. Yan, yan.
Nice.
Ako.
It's very nice.
Oh, wag tayo. Patay atras yan.
Ayun, maya-maya mga kamising oh.
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa yung nakita, nandun pa sa lalim yung iba oh.
Mm. Meron pa?
Hmm, angat. Nandun pa sa lalim yung ibang trap.
Dalawa, dalawa.
Gigi, angat, angat. Gigi.
Dalawang maya-maya.
Maya maya.
Kalkay.
Baba. Angat, angat.
Pakulkoy.
Sige, angat, angat, angat.
Uy, wa.
Pakulkoy daw.
Dalawa yan mga kamising. Maya.
Baba mo, baba mo na, baba mo na.
Oy! Mawala pa. Hindi ganong kalakihan mga kamising. Katulad ng din doon sa lugar namin.
Apat.
Gidong. Ayan.
Yan. Oh! Yan, ayaw na eh. Ayaw niya makita sa kamera eh.
Sige, sige, sa piraso.
Sige, sige, sige.
Blong.
Oblong.
Sige, sige mga kamising.
Oblong sa ilawom.
Ay.
Ay, no, red card.
Wala. Red card mga kamising. Yan sabi ko na eh, papasok yung red card eh.
Red card kaya.
Nangangat niya.
Red card. Grabe, red card sabi ko na eh. Red card mga kamising.
Jamba.
Mas mahal pa yan sa oblong.
Lah, ang induction to, lain mo sa tre.
Gilin. Ano jack ya? Gilin.
Wow, katong induction to.
Tamang yung ana, angat.
Angat, angat.
Nalagi dia. Di hos.
Wala, di na na-compress.
Oh, yan nylon dia may.
Red card.
Apa ba?
Ha?
Ay, na-compress.
Dia pa sa may tunga, ikapang nylon dia ngamay.
Induction na to na.
Sige, sige.
Gigi, gigi. Yang ka do. Kumpres na wala hangin no.
Okay, ibutang daw, ibutang, ibutang. Ibutang, konti kulutaw. Ina na. Okay. Gamay lang, gamay lang oh. Gamay lang, compress lang. Red card mga kamising, piraso.
Ay, ay, ay.
Kena sa bawah na.
Koy, kuha tong kang ikaw.
Lagi jack dia pa sa nylon may kapang
Okay na na koy, maya-maya lang,
Wala
nylon.
maya-maya.
lagi, ako na itang tang inject na sila.
Maya-maya koy, maya-maya yung lutuin mo koy.
Ha?
Ay naning, ay naning.
Ako na itang tang nag-inject ko ato.
Ah, sige.
Asa dia magbutang dia?
Eh, ning, ning.
Diyan kaya nakibutang.
Mark. Ay. Ito koy. Koy, ito yung lulutuin mo koy para masarap yung almusal natin.
Hindi maubos eh.
Ha?
Hindi maubos.
Ubos yan. Ikaw pa. Ba, ba. Lubid girl, kumusta?
Ayos lang.
Ayos lang? Uwi na talaga? Wala na atrasan?
Go na to.
<laughs> Go na? <laughs> Miss na miss na si mama?
Yes, sobra.
Si papa?
Oh.
Ah! <laughs> Red card mga kamising.
God, mga kamising.
Mahal sa kuron yan. Sana mabuhay.
Two five yan.
Kadelikado naman ito.
Dalawa na yung bubuhayin natin mga kamising. Ito yung sa red cod, tapos ito naman yung sa oblong mga kamising.
Yes.
Ulam today, Chief Cook.
Yama-yama.
Sinigang na yama-yama. Maya-maya mga kamising. Baka pakawalan mo na naman yan ah.
Wala na tayong ano, pang halo.
Meron, meron tayo yung sibuyas.
Saan?
Repolyo pa dito.
Sibuyas, tsaka sili. Yan, meron pa.
Wala na.
Ubus na yung mga pang halo natin sa mga ulam. Naubos na ni Butchokoy.
Wala na tayong panghalo. Halo mo na ng uling.
Asin lang. Sibuyas, pwede na.
Ah, lagi.
Ala, red cod na naman mga kamising.
Koy, kumalis ako, kumalis ako, yan ako.
Red cod.
Yan, bisa natin.
Red cod mga kamising. Ayun oh. Red cod, red
Pangalawa, pangalawang red card.
Pangalawa.
cod. Pangalawang red cod.
Mas malaki to.
Yan.
Blue, blue ang kulay na to.
Red cod.
Go. Oh. Ah, yan, yan, yan.
Cod mga kamising. Compress, compress. Doktor.
Dok, gawin, gawin mo lahat para mabuhay yan.
Doktor Kwak Kwak. Pili na.
Oh, opo. Eh, yan ang ulo.
Tungol mo salbat. Wah. Yung ata ng tauban mga kamising na lagay kasi namin yung tauban sa aquarium.
Tinulang maya-maya. Okay.
Eh.
Yes.
Ito, ito, ito. Ito mo na kunti. Okay.
Lumaya sa baoy.
Tignan mo na sa bukoy.
Pangatlo ang aming binubuhay ngayon mga kamising. Pangatlo na.
Pangatlong red card.
Mga kamising, pangatlo. Ay.
May thirty-one ba kayo? Kapag thirty-one?
Hindi. Oo. Hindi nga.
thirty-one o thirty?
Wala nga pinipili,
Hindi ba? Ay, kung thirty-one ba?
Namin ka ba? Di ba bawal na sa'yo? Tapos na tayo.
Walang bawal bawal. Basta makain ka.
We are there. Kaya pala nawala yung damit niya. Ya, ganon. Kita ko na.
Ano naman? Ayan, ayan.
Hmm. Tingnan.
Dali, gayat eh. May bulo na naman mga kamising.
Sabi ko na nga ba eh, isda yan.
May mga bulo na naman.
Oh, red card pa rin. Oh, sige na.
Oh, red card na naman ba?
Bilisan natin. Makarami.
Red card na naman ba? Pero may mga kiyampaw na.
May nagpakita ng mga kiyampaw.
Maliliit na bula. Baka red card. Ah.
Ah, buwa oh. Buwa. Hindi natin bungan.
Nako. Mukhang, mukhang maya-maya.
Bublong, bublong.
Maya red card.
Okay.
Red card.
Buwa gani.
Oh, pulong-pulaw.
Narid ka din.
Malaki pa naman.
Red card yun. Ah, red card ah.
Maya.
Kaya.
Maya-maya.
Kaya ito.
Maya-maya mga kamising.
Baro.
Ang barok.
Yampaw. Okay, okay natin.
Barok.
Kempo, kempo.
May kiyampaw pa.
Ano magkakad?
Ding, tuwad.
Isa gol.
Bantay, bantay, bantay.
Aga, gagos na, gagos na ang kon.
Bantay. Kiyampaw.
Bantay na.
Dalawang tambok na to.
Abay, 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 abay.
Kana, kana, ayaw.
Abay, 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 abay.
Okay. Pakawala natin yung dong.
Tawa natin ito mga kamising.
Dong. Isa. Uy, pangalawa. Balik na, balik na. Ayan.
Ayan yan.
Lambarok.
Di barok.
Wala.
Ah.
Tatlo pala. Maya-maya natin mga kamising. Mga pulahan.
Ayun. Itong lambaro. Isda. Balik pa. Angat, angat, angat.
Kiyampaw na naman at saka isang
Natin.
Pas.
Eh.
Another trap mga kamising. Malaki-laki oh. Lambarok.
Dalawang piraso.
Saka kamang. Kamang lambarok.
Red card.
Lambarok.
Wow,
Oh.
What? What? Ang stika. Mabunog siguro ni gawas ah.
Kamang. Tira lang no?
Ha? Kailangan na pa yun, mabag na dire.
Ala. Eh.
Wala mga kamising.
Sabi mo eh.
Our last trap mga kamising. Let's see what you've got.
Busy bro, busy. Busy, busy. Luman.
Maya maya.
Aluman.
Auman.
May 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 rin.
We've got auman. Auman dalawa. Last trap.
Yan,
Sa
Bayan to.
para sariwa.
Sabi ko
Diskarte para sariwa lahat. Kain mga kamising. Kain muna lahat, kain.
Kaon, kaon. Ah, sabaw.
Mm.
Kain.
Sarap. Mm. Mm.
Sarap.
Mm. Subukan mo, subukan mo.
Na, ako na.
Subukan mo. Mm. <laughs> Ay, sarap.
Wala na liig. Wala na liig.
Ulit pa ako.
Maya maya, mga kamising, kain na tayo.
Kain.
Kain.
Kain ka, Bel.
Kain mga kamising.
Maya maya.
Kadagdag tayo pang deliver sa Coron mga kamising.
Yeah, bro. Yan, na na gamay day.
One down.
One down.
Paburi lambat kay mamatay.
Lawan siya ko tayo.
Two down.
Two down.
Uh, yama yama. Maya maya. Maya maya.
Lo.
Di magbong.
Four.
Apat.
Ha?
Apat. Sige, tarungan sana ninyo. Kaya bunga pa. Okay.
Buang. Tauban. Okay.
Okay. Lagyan natin ng ice mamaya yan. Ha. Okay, tapos may coke tayo. Mamaya. Okay.
Okay mga kamising.
Bloom.
Buhay na buhay.
Ang ating oblong. Hmm. Ah.
Patay. Luspat.
Tayo na.
Patay, patay.
Hindi siya nag-
Ikaw mo, yung tagas na to.
Para
Tignan mo kung saan.
An magandang umaga sa inyo, ang dalawa.
Ah, may buntag po niyo ng tanan niya.
Magandang umaga rin.
Okay?
Ayan, kamusta, Sai?
Ah, sobrang saya mga kamising. Nakauwi na kami sa lugar namin.
<laughs> Miss na miss na.
Iba talaga pag sa lugar natin, ha?
Oh, no, gumanda na agad oh. Oh. <laughs> Anong reaction ni mama mo na wala ka ng liig? <laughs>
<laughs> Nagtaka lang siya.
Nagtaka siya, ba't ang taba mo na daw?
Mm.
Oo.
Buyag, buyag lang.
<laughs> Koy, ikaw, miss mo na miss mo asawa mo, kamusta pagdating?
Oo. Okay lang, hag agad.
Hug agad, wow.
Tapos ano,
Ay, no.
<laughs> Ayun mga kamising, sobrang thank you Lord, thank you sa may taas dahil maganda yung biyahe namin kahapon.
salamat. Mm, God talaga is good all the time.
At bukod doon mga kamising, ang walang naging problema sa dayo at talagang sulit yung dayo natin, no?
Kahit malakas, okay talaga.
Maraming maraming salamat sa mga blessing, Lord.
Hawakan na.
Oh, may hawak.
<laughs>
Ito yung hawak-hawak nila mga kamising. Ito yung benta natin nung last hango natin. Uh, yung unang hinango natin is twenty-one traps maya-maya. Pero yung pangalawang hango natin kinabukasan, kasi di, di ba dapat uwi na tayo noon nung twenty-one traps.
Mm-hmm.
Pero dahil alanganin na hapon na siya, alas sais na tayo natapos.
Nagbalik na sa lugar.
Kaya inantay natin, hanguin na lang natin yung fourteen traps na iwan. Kasi mga kamising, yung nai-area namin sa hindi nakakaalam, ang inarea naming traps marami.
Mm-mm.
Yun ay, ilan ngayon? twenty-one plus fourteen, thirty-five.
thirty-five lahat na.
thirty-five pirasong trap.
Sila.
Kaya yung benta ng last hango namin sa lahat ng trap, yan koy, nakaibutso koy.
Ayan na, ito na.
Ngayon pa tayo nakahuli ng red cod, no?
Oo.
Mm.
Yung mga isda na hindi bumababa yung presyo mga kamising.
Kung pauwi na tayo.
Ito maya-maya.
Ako lang naghuli niyan.
five thousand six hundred seventy-six yung benta, maya-maya.
Ayan na. Oo.
Plus ito, sa red cod.
Sa red card din yan. Magkano yan sa red card?
Yan, dalawa yan, one point five at saka two point one. Pag oversize kasi yung red cod mga kamising, hindi siya ita times kung ilan yung kilo niya. Per piece na po yung labanan.
Hmm, basta over yun.
Kaya two five per peraso, dalawa five thousand. Laki ng benta.
thousand.
Ngayon pa tayo nakahuli ng red cod kung kailan pauwi na tayo.
Pauwi na. <laughs>
Miss, yun yung inaasahan natin lagi na mahuli mga lapu-lapu, red cod, kasi yun yung mga mahal, di ba?
Yun ang himala.
Ang madalas na huli natin ay maya-maya.
May mayalo.
Pero ang importante, nakahuli pa rin tayo, di ba?
Kahit ano, basta bigay ni Lord.
Importante meron.
<laughs> Kahit anong isda, basta bigay lang.
<laughs> Oo.
Hmm.
At itong uwi namin mga kamising, uh, dinala na namin yung ibang gamit. Pero may naiwan pa rin tayo doon. Yung twenty-one traps.
Meron pa.
Dalawang bangka dinala namin.
Hmm.
Ako kasi sa isang bangka is si Jalen na maliit.
Mm.
Tapos kayo, di ba, nilabot ko kayo doon
Yung malaki oh.
Kami sa malaki.
sa malaki. Kayo nag-area, di ba?
Mm.
Kami.
Nasa akin lahat ng camera. Gabi na, pinilit nyo pa.
Oo. Sabi ni Kapitan.
Hmm, wala na.
Sabi ni Kapitan?
Area na lang daw.
Arya?
Kasi sabi ni Kapitan Dilubyo.
<laughs> Kinaya naman.
Oh, kaya.
Hmm, kaya.
Ay, ayun.
Kaya, kaya.
Ako sa lubo.
Kaya, bago tayo aalis ulit para kunin yung twenty-one traps, yung inarya yung seven trap, ah, fourteen traps, hanguin natin.
Hanguin mo na.
Oo, hanguin natin. Kaya, ayun mga kamising, update na lang namin kayo muli sa mga gagawin namin ulit dito sa lugar namin.
Muli pag ano. Pag wala na bagyo. <laughs>
Namiss na namin
Sa lugar.
Mm.
lahat ng mga ginagawa ng Panginas, Pangawil ni Desai, at yung ano, Palyum, yun, scallop.
Namiss ko na yung ano, yung uh, palyum. Scallop.
Namiss na namin. <laughs> Siguro marami naman.
Mal malapit na hibas, malapit na rin hibas.
Marapit, wala pa.
Hmm. Malapit na rin mga ilang ano na rin, mag, mag, maghibas na rin paghapon.
Oo.
Scallop na naman. Miss na miss na namin yung scallop.
Mm. Masarap yung kainin.
Ayan. Magkano ang total benta natin?
Yan lahat, say.
Ang total benta mga kamising ay ilan sa'yo, Sai? five thousand.
five thousand.
Ilan sa'yo? five.
Sa akin din, five thousand six hundred seventy-six.
five thousand six hundred seventy-six.
So, ang benta ay
Lahat.
One thousand.
Di,
Hindi.
ten thousand six hundred seventy-six.
six hundred seventy-six.
six hundred. Oh.
So, bilangin mo daw, Sai. Ayan ang benta namin mga kamising.
Hindi, bilangin mo.
Ang nagbenta niyan si Kadagat.
Kamay.
Sila na nag-deliver sa Coron mga kamising.
Hindi, bilangin mo lang. Hmm.
One, two,
Yan, isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napo, five hundred, six hundred,
anim, walo, siyam, five hundred, six hundred eighty.
eighty.
ten thousand six hundred eighty.
Ang kwarta mga kamising.
Hmm.
Nakakamiss yung ganitong kwarta.
Okay. Uy, may sobrang four.
Four.
four pesos.
Ah, <laughs> get the change.
Keep the change.
Oh, sige.
Ayan.
Okay, mag-uwi na ako. Sa akin na ito lahat.
Oops! <laughs>
Ah. Thank you talaga sa bigay ni Lord. Ang dami.
Ang dami.
Matagal na ito maubos sa amin. At
Nakahabol pa, no?
Hmm.
Nakahabol.
kung excited kayo sa mm, gagawin namin ulit, i-update namin kayo.
Mas excited ako, Koy.
Hmm.
Mm.
Sa gagawin natin dito sa lugar natin.
<laughs> Basta si God ang bahala sa atin, ha.
Excited ko. Basta marami, marami ulit kaming gagawin dito sa lugar
Gagawin.
Dami.
namin, mga kamising.
Basta magandang panahon lang.
Basta maganda panahon, namiss na namin yung mga dati namin ginagawa nito.
Panghinginas, luto-luto, lahat-lahat.
Thank you, Lord, sa binigay mong blessing again.
Lahat. Yung, yung lugar na lagi natin nilulutuan at saka yung orasyon mo na yung orasyon debosyon, pikat-pikat mo yun sa Isla Tamangaon.
Mm. Orasyon, debosyon. <laughs>
<laughs>
Wala ta.
Oo. Gagawin natin yan.
Gagawin natin ulit yun.
<laughs> Oo.
Yung magic-magic mo ah.
Gagawin natin.
Ma- malalaman lang yan.
Wala, wala.
Mm.
Ayan mga kamising, maraming maraming salamat uli sa wala niyong sawang suporta at panonood sa mga vlog namin ni
Okay? Salamat talaga. Butchiki.
Bochuki ni
at Isay. At
Ni God, uy, grabe.
Design.
syempre, ako mga kamising, see you, see you next
Thank you talaga, God.
Bye-bye.
See you next vlog.
vlog.
Oh, sa akin na ito lahat, ha.
Bye-bye.
Keep the cheese na.
Bye! <laughs> Hoy, atin lahat yan!
Uwi na na.
<laughs>
Oh, grabe, sa akin na ito lahat. <laughs>